Yun, oh, finally nakarating na tayo sa ano. Aray ko. Nakarating na tayo sa Perlas ng Silangan. Dito po yan sa Silang. Napakaganda po. Napakaganda, ayan, oh. Uy, grabe picture ah.
Tara. Tanan ka kita group daw. Eh.
Ayan, oh. Napakaganda, oh.
Group pictures daw.
Napakaangas. Papa-picture lang tayo.
Ha?
Ang ganda. Ang ganda rito. Ayun, oh. Sobrang solid. Ang ganda. Ang dami mga butterflies dito, no? Grabe, oh. Ganda.
Kaya tayo dito na ah.
Ang ganda rito. Mga lodi, punta na kayo. Ang, ang ganda.
Test na lang.
Oh, ang ganda, oh. Laking, laking peacock, eh, no?
Ay, kuya, tingnan mo kuya.
Ito pa, isang peacock.
Five,
<laughs>
Kuya, kuya, sasakyan.
Oh, mamaya. Andiyan tayo mamaya. Oh, ang ganda, oh. Kita mo, may sasakyan pa, oh. Ayan, ang perlas ng silangan na ano, nakasulat, oh. Ganda. Ganda rito. Punta na kayo. Malapit siya sa ano, yun. Alam niyo yung pinagkasal, pinagkasalan ni ano, ni Zainab tsaka ng ano, ni Parks, eh, no? Yan yun, oh, nakikita mo. Katabi niya lang yan. Yan yun, yan yun ang parang dome tent na yan, oh. Wala, hindi, hindi ko nakita. Hindi ko pin, ano, mamaya papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Ganda. Ang lamig, lamig dito. Ito yon, yan yon, yung sinasabi ko. Ayan, oh, yung nakikita niyo yung dome tent na yan. Hindi siya rito kasama sa Perlas ng Silangan, pero magkatabi lang sila. Makikita niyo yung ano, yung yung daanan diyan sa may labas. Pag papunta kayo rito sa Perlas ng Silangan, makikita niyo yung gate nila. Ang ganda. Ayan, oh, diyan. Diyan kinasal sila ano, si Zainab saka si ano, si Park. Yan, nandito kami sa loob ng ano ng Perlas ng Silangan. Ayun yung mga tao. Ganda. Ang lamig dito. Chok, ganda rito, Chok, oh. Sana sana nakasama ka, Chok, oh. Ganda, Chok. Oh, ganda ng lugar dito, Chok, oh. Yeesh, oh, Chok, oh. Tama yan, Chok. Oh, ayan ah. Yung dyan, dyan kinasal sila ano, Chok. Si Zainab saka si Park. Kita mo? Ganda, no? Ah, ayan, oh. Oh, dito lang to, malapit lang sa bahay natin dito sa ano sa si sa ano Tagaytay. Ayan. Ah, malaking ano, peacock.
Ganda. Ito. Di ba parang ito yung ano? Parang ano? Parang kahawig niya si ano, hindi ko malaman kung Hisoka o si ano eh. Si Jason. Kahawig niya. Pwede rin si ano, <laughs> si Jeremiah yung sa Ghost Fighter. <laughs>
Pero kamilyon ko rin ano, no? Ang ganda, oh. Parang plastic pala yan. Mm.
Parang ano siya, eh, doom tent.
Mm, yun yan,
Gawa lang siya sa ano, sa parang trapal na magandang klase.
Mm.
Ganda oh.
Yung ganda.
<laughs>
Okay, runners, ah.
Ganda eh, no?
Nagsanabi ko madarwa. Runners.
Ang ganda ng ano niya talaga, no? Talagang yung Bermuda niya, no? Ang linis-linis ng ano, no? Ng mga ano niya, oh. May artificial ulan, ah. Artificial ulan. <laughs> Kung mga di pa nakaligo, pwede na maligo. Oh, magkakasama na naman mga Team Puyaters. Ang ganda, ang ganda ng ano rito. Ang ganda ng mga halaman, no? No? Ang ganda ng halaman, no? May, no?
Kakaiba.
Ang ganda talaga. Nakaka-relax. Ang galing, no? Dahon yan, di ba? Ano kaya tawag sa halaman na yan? Dahon yan, eh. Parang ano, parang ano yun, no? Batya-batya, eh, no? Ayun, ano, sa plant, plant, ano, plant versus zombie, meron yan. Walang isda. May isda kaya to? Ganda. Ang ano ng lugar, ang linis. Ah, may ano rin, may ano rin doon, no? Parang kubo. Siguro pwede rin mag ano dyan. Pagka gusto mo mo ano, kubo. Ganda.